Pag nalaman mo yung hindi maganda, pag nalaman mo yung pangit na ugali ng tao, tatlo na pwede mong gawin. Tiisin mo, iwasan mo, o kaya naman ituwid mo. Marami dyan, alam ko po, marami sa inyo ginagawa the first two, di po ba? Tinitiis, iniiwasan. Pero sinasabi ko po sa inyo, pag tinitiis mo, hinahayaan mo na magpatuloy. Di po ba? Pag iniiwasan mo, anong sinasabi mo? Hinahayaan mo, sinasabi mo na tama lang. Kahit na iniiwasan mo, dala-dala mo pa rin yan sa isip mo at sa puso mo. Apektado ka pa rin. Di po ba? So, hindi magandang sagot at tugon yung hinahayaan mo, tinitiis mo at iniiwasan mo. Ang magandang gawin, habang maaga, ituwid mo, itama mo. We need to correct it. And if it is bad, we need to cut it off in our life. Pag hinayaan mo, lalong lalakas yan, lalong darami yan, at mas mahirap nang alisin sa buhay mo.